Uwi na tayo guys. Ah, dalang kahoy. Pangalawang balik na natin to. Yan. Ito po. Kalagayan. Ito kahirap ang ating buhay sa probinsya. Hindi po biro. Tara. <coughs> Wala po tayong cameraman. Naka-scratches po tayo. Hirapan tayo sa paglakad. Mahirap yung daan. Ang hirap ang daan. Kaya dahan-dahan lang tayo. Sira na yung ating ano. Hirap. Tayo pa yung taga-video.
Ah, mahirap. Walang taga video. Sira yung ating ano, tripod. Handaan natin. Papuntang baba, papuntang bahay. Ganito po kahirap ang probinsya. Pag P W D ka na, wala tayong magawa dahil po ay mahirap lang tayo. Kailangan natin magsumikap para makamit natin ating mga pangarap. Ginawa natin to para ma-inspire po yung iba, para mabigyan sila ng pag-asa. Hindi sila maging lugmok sa ano, hindi sila mawala ng pag-asa. Yung iba kasi nawalan sila ng pag-asa dahil sa kapansanan, iniinda nila. Kaya ginagawa natin to para sa kanila. Uh, hindi pa huli lang ang lahat. Basta magsikap ka lang, marami ka pang magagawa. Hindi tayo hihinto. Kahit ganito ang ating kalagayan, pwede pa rin tayo kumilos at maghanap ng um, maghanap ng kaunting trabaho. Kahit ganito lang, makatulong lang man lang sa ano, sa ating pamilya. Malapit na tayo sa bahay. Doon. Eh, yan. Yan po ng daan natin sa pabahay, pababa. Malapit na po. Marami pong salamat po sa inyong lahat. Magandang hapon po sa inyo. Tara. Let's go.
Yan, mahirap. Mahirap yung daan. Yan, bahay na nan. Malapit na yan. Bahay na nat bahay na namin yan. Sa baba. So hanggang dito na lang mga kakugi. Bye bye po. Salamat po at paki-subscribe na lang po at paki-support sa aking munting channel. Sana po ay maging masaya kayo manood sa aking ginawa. At sana tulungan ninyo. Marami pong salamat sa inyong lahat. Pasensya na po, ganito lang po ang ating content no. Hindi po masyadong maganda, pero marami itong makuha ng pag-aral, lalong lalo na sa mga aking mga katulad na P W D. Ah, magandang hapon po sa inyong lahat. Marami pong salamat. God bless.